Ikuan ko ng audio. Sige, audio sa nis. Kani. Kuyawa eh. Pinusilay. Lah, binaylo ay bala. Binaylo ay gyud. Engkwentro. Encounter gyud. Anukol na ni mohon. Pinusilay man. Maisog ni mga tawhana mga higala, no? Ato ning, uh, kuano to? Gamay lang. Kuyawa ning uh, nagsinukli ay mga bala. Sinukli ay bala. Mhm. Pinusilay. Yang ano namatyan man ko ana. Pinusilay, no? Bihaw eh.
Ano yan? Kan mo, diretso kami. Yan. Ah,
Kuyawa ning ani. Kuyawa ni hitabo eh. Pinusilay.
Media sir, media, media.
Duha ka pulis anti-drug uh, operation. Lah.
Mga kabandera, ito po ang kasalukuyang sitwasyon ngayon.
Nagkuhan gyud sila.
Naging
Emergency.
Naging operasyon ng Police Drug Enforcement Group Special Operation Unit ng Bangsamoro Autonomous Region na pinamumunuan ni Police Colonel Lieutenant Jerome Orville Panganiban sa parteng bahagi ng Crossing Simuay magtatanghali ngayong araw ng Biyernes.
Ato lang nagikuan. Mhm. Patuloy ni Biyernes ni tabo, ha? Ubihaw eh.
Binakbakay man.
Nagkaroon po ng palitan ng putok sa pagitan ng nakantras, nakatransaksyon na suspect, na drug suspect, na lula ng isang puting van
Mhm. Puting van.
na sa kasalukuyan ay nakaiwas sa paghuli.
So duha ka pulis ang naigo day. Duha ka pulis patay gyud sa operasyon. Police Corporal Isaac Isaac Kirk Sipin ug si Patrolman Roslyn Bulyas. Uy sus, Ginoo ko. Duha sa mga laing pulis na angol. Patrolman Junel Ramos ug Eddie Sugarol na angol sad. Manukol lagi gini ani kani mga nanay mga drug kuan ba. Mo na pulis ka di gyud ka kumpiyansa inani inday ken operation ani. Grabe ha oh.
Mga kabandera, pinaniniwalaan sakay ang mga drug suspect ng isang puting minivan.
Ah, no na. Inay vlogger nga bandera mahigala. Ato ning uh, kuanon lang. Oh, to to na. Gahangos ning uh, kuan. Kuyawa ning kalakiha oy. Mamuan lagi mo na kuyaw na sa inani nga mga capacity nga kuan. Mga uh, drug operation ani manukol gini nana. Doon na pa mga armas. Ah. Pasaya namin labi na Mindanao area.
Muli mga kabandera, kasalukuyan po itong sitwasyon ngayon matapos ang naging operasyon ng Police Drug Enforcement Group Special Operation Unit ng Bangsamoro Autonomous Region na pinamumunuan ni Colonel Jerone Orville Panganiban sa parteng bahagi ng Crossing Simuay, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte, magtatanghali ngayon, ngayong araw ng Biyernes, kung saan nakipagpalitan ng putok ang nasabing mga drug suspect at nakatakas ang ilan sa mga ito lula ng isang puting minivan.
Oh, ato ning kuanon. Kuyawa nakatakas ba noon? Mhm. Ya problema nakatakas duha ko pulis na matay. Sus, Ginoo ko.